Magandang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa ikalawang baitang. Ako, si Ma'am Shane, na nagpapaalalang ang kaalaman ay nandyan lang, basta't makinig ka lamang. At ako naman si Sasha, na nagsasabing ang batang palatanong ay marunong. Makakasama ninyo kami upang pag-aralan at madagdagan pa natin ang inyong kaalaman sa Araling Panlipunan. Siguruhing hawak niyo na rin ang inyong lapis at papel.
Lahat tayo ay may puwang sa mundong ginagalawan, sa araling panlipunan ating alamin. Ikutin ang komunidad, tuklasin ating siyudad, lahat ng mamamayan mahalaga. Ikaw, ako't ating sambahayan, sektor ng bayan, pamahalaan, eskwelahan at simbahan, saan pa man. Sa yamang lupa, yamang tubig, sa panahong mabuti, sa sakuna, tungkulin at gawain, sama-sama ating harapin. Sa yamang lupa, yamang tubig, sa panahong mabuti, sa sakuna, tungkulin at gawain, sama-sama ating harapin. Lahat tayo ay may puwang sa mundong ginagalawan, sa araling panlipunan ating alamin. Sa araling panlipunan Ating alamin.
Muli nating balikan ang mga batayang impormasyon ng komunidad na ating pinag-aralan kahapon. Tukuyin ninyo kung anong batayang impormasyon ang mga sasabihin ko.
Para sa unang bilang, humigit kumulang 6,900 katao.
Kung ang sagot mo ay relihiyon, magaling! Ito ang tawag sa paniniwala o pananampalataya ng mga tao sa kanilang Diyos. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Magaling kayong lahat! Kung nasagutan mo ng tama ang ating balik-aral, sigurado akong nakinig ka at may naintindihan ka sa aralin natin noong nakaraan. At sigurado akong handa ka na sa panibagong aralin ngayon. Samahan niyo ulit kami ni Sasha. Marami pa tayong pag-aaralan tungkol sa ating komunidad. Tara! Bilang isang bata, mahalaga na may kinabibilangan tayong komunidad. Kung ikaw ay nakatira sa malayong lugar na malayo sa bayan, walang kapitbahay at walang mabibilhan ng pagkain, ano mararamdaman mo? Nakakatakot yun, di ba? Pakinggan natin si Teacher Shane. Ikikwento niya ang salaysay ni Mario para malaman natin kung gaano kahalaga ang isang komunidad. Meron na naman tayong kwento. Handa ka na ba? Tungkol ito sa komunidad ni Mario. Pakinggan niyong mabuti.
Pakinggan ninyong mabuti ang kwento. Ito ang aking komunidad, kasama ng aming mag-anak. Dito ako naninirahan. Saan ka man lumingon, bawat kasapi ay ginagampanan ng kanilang tungkulin tungo sa pag-unlad. Malaki ang naiaambag ng aking mga nakikita sa paghubog ng aking pagkatao. Nagtutulungan sa mga gawain, pagmamalasakit sa kapwa at pakikiisa sa mga programa ng barangay. Tahimik na kapaligiran, mapayapang paninirahan ang hatid nito sa amin. Maayos ang aming pamumuhay at masagana ayon sa uri ng hanap buhay na mayroon dito sa aming komunidad.
Yan ang kwento ni Mario tungkol sa kanyang komunidad. Sadyang napakasaya niya sa kanyang komunidad, di ba? Sinabi niya rin na napakahalaga talaga ng isang komunidad. Bakit daw, Sasha?
Sabi ni Mario sa kanyang kwento, napakahalaga raw ng komunidad dahil malaki ang naiaambag nito sa kanyang pagkatao. Sa tingin ninyo, malaki din ba ang impluwensya sa inyo ng inyong komunidad? Tama ka riyan, Sasha. Mahalaga rin ang komunidad sa paghubog ng pagkakaisa, pagtutulungan, kapayapaan, pag-uunawaan at pag-uugnayan ng bawat isa. Kaya ikaw, bilang isang bata, ano naman ang maibabahagi mo sa iyong komunidad? Parang wala naman po yata, teacher, kasi bata pa lang po ako eh. Bata man o matanda, lalaki man o babae, tayo ay nabibilang sa isang komunidad. Di ba ang tawag sa atin ay mamamayan? Bilang isang bata, mapapahalagahan mo ang iyong komunidad sa pagsunod sa mga alituntunin nito, pagsunod sa mga babala at paalala, pati na rin sa batas trapiko. Sa simpleng pagiging isang responsableng mamamayan pala ay malaki na ang ating maitutulong sa komunidad. Tama ka dyan, Sasha! Ang pagpapanatili sa kalinisan ng iyong kapaligiran, pagpapakita ng kagandahang asal tulad ng pagiging magalang, at pagbibigay ng respeto sa kapwa ay mga paraan din ng pagbibigay halaga sa komunidad. Maraming salamat po, Teacher Shane! Ngayon alam ko na po kung paano alagaan at pahalagahan ang ating komunidad. Eh kayo, alam nyo na din ba kung paano pahalagahan ang ating komunidad? Kung alam nyo na rin, subukin natin ang inyong husay sa pagsagot ng aking inihandang pagsasanay. Iguhit ang masayang muka kung tama ang sinasabi sa pangungusap at malungkot na mukha naman kung mali.
Unang bilang, ang pagkakaisa ng bawat kasapi ay mahalagang bahagi ng isang komunidad.
Ito ba ay masayang muka o malungkot na muka? Kung ang sagot mo ay masayang muka, mahusay!
Ang halimbawa ng pagkakaisa ay kagaya nito. Pinapahalagahan ng mga taong ito ang kanilang komunidad sa pamamagitan ng pakikiisa sa programang pagtatanim ng mga puno upang mas mapaganda at mas maging maayos ang kanilang komunidad. Ikalawang bilang, ang komunidad na may pagtutulungan ay malayo sa pag-unlad.
Masaya o malungkot na mukha? Kung ang sagot mo ay malungkot na mukha, magaling!
Napakalaking tulong sa pag-unlad ng komunidad kung ang mga tao ay nagtutulungan kagaya nito. Nagtutulungan silang linisin ang kanilang komunidad para sa mas ligtas at magandang kapaligiran. Ikatlong bilang. Ang komunidad ay payapa kung ang bawat kasapi ay may pagkakaisa at may pagkakaunawaan.
Ito ba ay masayang mukha o malungkot na mukha? Kung ang sagot mo ay masayang mukha, tama ka!
Ang diwa ng pagkakaisa at may pagkakaunawaan ay naglalayo sa anumang kaguluhan. Ikaapat na bilang. Magkakapareho ang bawat komunidad.
Ito ba ay masaya o malungkot na mukha? Kung ang sagot mo ay malungkot na mukha, mahusay!
Ang bawat komunidad ay magkakaiba, kagaya na lamang ng mga batayang impormasyon at katangian nito. Ang komunidad na kung saan ako nakatira ay iba sa komunidad kung saan ka rin nakatira. May komunidad na makikita sa tabing dagat, nasa bundok, bukid, at lungsod. Ikalimang bilang. Mahalaga ang komunidad sa paghubog ng isang individual.
Masaya o malungkot na mukha? Kung ang sagot mo ay masayang mukha, ang husay mo talaga! Ang komunidad ay importante sa paghubog ng pagkatao ng isang individual dahil ito ang lugar kung saan tayo naninirahan. At kaya kung ano ang nakikita natin sa ating paligid, sa ating komunidad, maaari itong makatulong sa ating pamumuhay, pagkilos at pag-uugali. Mahalaga din ang komunidad sa paghubog ng pagkakaisa, pagtutulungan, kapayapaan, pag-uunawaan at pag-uugnayan ng bawat isa. Kung ang mga ito ay binibigyang halaga, tayo ay makasisigurong magkakaroon ng isang ligtas at mapayapang pamumuhay sa ating komunidad. Meron ako ditong isang malaking puso at isang malaking kahon.
Kasama si Sasha, ilagay ninyo sa puso mga pangungusap na naglalahad ng pagpapahalaga sa komunidad at ilagay niyo naman sa kahon ang hindi nagpapakita ng pagpapahalaga sa komunidad. Sasha, handa ka na ba? Aba, syempre po. Tulungan niyo ako, ha? Unang bilang, pinapanatiling malinis ang kapaligiran. Ito ay sa puso, di ba? Dahil kapag naglilinis ang mamamayan, gaganda ang kapaligiran. Pangalawang bilang, pakikiisa sa mga proyekto ng komunidad. Saan natin ito ilalagay? Tama! Sa puso rin, di ba? Dahil ang mamamayang nakikiisa at nakikibahagi sa komunidad ay uunlad. Pangatlong bilang, pagtawid sa hindi tamang tawiran. Siyempre, ilalagay natin to sa kahon. Dahil ang pagtawid sa hindi tamang tawiran ay paglabag sa batas trapiko. Kapag tumawid ka sa hindi tamang tawiran, pwede kang maaksidente doon. Kaya huwag mong gagawin yun, ha? Kung may overpass, gamitin yun dapat. Pang-apat na bilang, pagbibigay ng tulong sa oras ng kalamidad. Eto sigurado ako, sa puso ko ito ilalagay. Dahil ang pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan ay isa sa kagandahang asal na dapat nating taglayin. Panglimang bilang, paggawa ng mga iligal na gawain tulad ng pagnanakaw. Uh-oh. That's bad! Kaya ilalagay kita sa kahon. Ang pagnanakaw ay isang halimbawa ng kasalanan at iligal na gawain. Hindi ito nakatutulong sa pag-unlad ng isang komunidad.
Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Natukoy ninyo ng maayos ang mga pangungusap na nagpapahalaga sa ating komunidad at mga pangungusap na hindi nagpapahalaga sa ating komunidad. Sa puntong ito, narito ang inyong huling gawain. Magpapakita ako ng larawan at kukulayan natin ito ng kulay pula kapag nagpapakita ng pagpapahalaga sa komunidad at kulay asul naman kung hindi.
Unang larawan. Kukulayan mo ba ito ng pula o asul?
Para sa larawang ito, kung ang pinili mo ay pula, tama ka! Dahil ang larawang ito ay pagbabayanihan. Ito ay kaugaliang Pilipino na nangangahulugang pagtutulungan o pagkakabuklod-buklod ng mga tao.
Ikalawang larawan. Anong kulay ang gagamitin natin dito? Pula o asul?
Kung pinili mo naman ang kulay asul sa larawang ito, magaling! Ang iligal na pagpuputol ng puno ay mali. Hindi ito nakatutulong sa ating komunidad. Alam mo bang kaya bumabaha dahil sa sobrang pagpuputol ng puno sa kagubatan?
Ikatlong larawan. Anong kulay ang dapat nating gamitin sa larawang ito?
Kung ang pinili mong kulay ay asul, tama ka! Ang pag-aaway ay hindi tama. Kailangan nating panatilihin ang kapayapaan sa ating komunidad.
Ikaapat na larawan. Ito ba ay dapat kulayan ng pula o asul?
Kung ang pinili mong kulay ay pula, mahusay! Ang pagtutulungang linisin ng komunidad ay napakahalaga. Kapag malinis ang komunidad, malalayo tayo sa sakit gaya ng dengue.
Ikalimang larawan. Anong kulay ang gagamitin natin sa larawang ito? Pula o asul?
Kung ang pinili mong kulay ay pula, magaling! Ang namumuno sa kanilang komunidad ay namimigay ng relief goods. Isa itong paraan ng pagtulong sa bawat kasapi ng komunidad. Kapag nagbigay ng relief goods ang ating mga pinuno, dapat matuto tayong pumila ng maayos para maiwasan ang pagkakagulo sa ating komunidad. Natapos na natin ang ating huling gawain sa araw na ito. Naintindihan niyo ba at nalaman ang kahalagahan ng komunidad sa atin at lalong-lalo na sa inyo, mga bata?
Palagi nating tandaan, ang bawat bata katulad ninyo ay may kinabibilangang komunidad na dapat pahalagahan. Mahalaga ang komunidad sa paghubog ng pagkakaisa, pagtutulungan, kapayapaan, pag-uunawaan, at pag-uugnayan sa bawat kasapi nito tungo sa pagsulong at pag-unlad.
At yan ang aralin natin ngayon. Naway manatili sa inyong puso't isipan ang kaalamang ating pinag-aralan. May tanong muli akong iiwanan sa inyo bago tayo magtapos. Nakapasyal ka na ba sa iyong komunidad? Ano-ano ang mga istruktura na iyong nakita? Alam mo ba ang kahalagahan ng bawat istruktura sa iyong komunidad? Maaari mong tanungin ang mga kasama mo sa bahay. Ito ang susunod nating pag-aaralan. Kaya maghanda ka sa susunod nating pagkikita. Muli, ako si Ma'am Shane. At ako si Sasha na nagsasabing sa Araling Panlipunan, maraming matututuhan. Hanggang sa muli, paalam!